Wow, lugaw! Sarap niyan!
So yun guys, for today's video nga pala, dahil maulan-ulan at malamig ang panahon, at pagbukas natin ng kardero, eh, marami pang kanin na natira. So yun, pinakulo muna natin yung mga kanin na yan na gagawin nating lugaw. So pinainit natin yung kalan natin. Dyan na yung palayok. Lagyan natin ng kunting mantika. Ilagay yung mga bawang. Sunod natin yung sibuyas. Pampasarap. So yun, halo-halo lang. Then pagka medyo mamula-mula na sila, okay, yan, mamula-mula na guys. So lagay na natin yung pinakulo natin na tirang kanin. Yan, nilagyan lang natin ng medyo maraming tubig para medyo lumapot-lapot naman. So ganyan kasi guys dito, natutunan ko kay tatay. Pagka malamig yung panahon tapos maraming natirang kanin, ang ginagawa niya kasi, pinapakulo niya yon tapos nilalagyan ng tubig na marami para maging lugaw. So yan guys, hinalo-halo ko lang yan. So pagka andito ka sa probinsya guys, malalaman mo yung mga ganitong pwede palang gawin, ano. So nilagyan natin ng kunting tubig para hindi masyadong malapot. Then nilagyan natin ng Knorr cubes para pampalasa naman. Kasi pagka hindi ka masarap, iiwan ka ng jowa mo, di ba? <laughs> So yun guys, hintayin natin kumulo. Then dyan na, kumukulo na siya. Yan, lagyan natin ng asin para lumasa naman siya. Para hindi ka ipalit, di ba? Yan, Magic Sarap. Lagyan natin ng Magic Sarap. Nestle, Magic Sarap, baka naman, konting paminta, yun. Yan, pampalasa ba? Kasi iba yung lasa niya guys kung walang Magic Sarap. Yan, yan, halo-haloin lang natin yan. Ganyan-ganyan lang. O, di ba? Yan, ihalo-halo natin para hindi masyadong, tawag nito, manamnam, manamnam. <laughs> Yan. Ganito lang guys ang mga buhay sa probinsya guys. Masyado na matuto tayong magtipid. Huwag itapon yung mga tirang kanin kasi pwede pang gawing lugaw o ano pa man dyan. Yung ganyan lang guys, halo-halo lang natin yan.
Then, pagka yan, natakpan na natin yan. Yan, papatayin na natin yung kalan. Then, pwede na tayong kumain, guys. Yan. So, yan na po. Ang sarap nito. Salin na natin sa mangkok. Then, kain na, guys. Thank you for watching. Peace.